Po ang inyong lingkod, si Nanay Anita, for every gising a blessing. Dito po tayo sa F M, Pnoy F M Radio Tokyo. So, another two hours na hahaba na naman ang buhay ko at nandito na naman po tayo. Well, ano ang masasabi ko? Ang ganda ng gising dahil nakita ko maliwanag, hindi makulimlim ang aking puso. Maliwanag kasi nakita ko ang tingkad ng sikat ng araw. Kasi sa akin, pag nakita ko yung araw na ganyan, ang saya-saya ko. Pag makulimlim, makulimlim din ang aking puso at damdamin. Ganun ang tumatanda yata. Masyadong madamdamin. <laughs> Di ba, Kuya Rico?
Yes, Nanay, magandang umaga at magandang umaga sa lahat na nakikinig po.
Mm-hmm. Okay lang po ito. Mm-hmm. Nag-iba ako ng spot para at least maiba naman eh.
<laughs> Napansin ko nga po eh.
Mm-hmm. <laughs> At wala na yung aking mga background live music eh.
Oo nga po, napansin ko.
<laughs> Tahimik ang mundo.
Yes.
<laughs> Maririnig mo na lang ang tunog ng train.
Ah, okay lang po yan. Pareho tayo. Dinig na dinig na po yan.
<laughs> Home along the Riles kasi si Lola eh, si Nanay eh.
Ah, hindi, hindi kayo nag-iisa.
Okay lang.
Nagdadalawa tayo.
Opo, opo.
Okay.
Kumusta? Mabuti andyan ka, Kuya Rico. At least masaya.
Opo.
Meron akong kabatuhan ng ating mga kwento, ika nga.
<laughs> Okay lang po.
Mm-hmm.
Ito, naayos ko nga yung kabilang uh, booth natin. Kaya lang hindi umabot.
Oh, opo.
Pero okay na ho. Live po tayo. Live tayo napapakinggan. Worldwide po tayo ngayon.
Okay, world. Kung this is a worldwide, meron akong gustong batiin.
Okay.
They are now in Canada. Yung pa natin, yung former uh, Chief Justice natin, uh, andun sila ngayon, ka-dinner nila yung kapatid ko eh, kaya sabi niya, konsa, kamag-anak siya ni Conjen natin kasi Tirol Carpio, uh, Chief Justice.
Yes, go ahead. Okay.
Tsaka yung uh, kanilang Consul General doon, si Conjen Tamayo. Kilala niya tayo dahil doon ang panahon ni Ambassador Siason, andito siya na sa atin daw sa embassy. Kaya naalala daw niya din po pala ako. Mm. Ah, uh, Kwan. Eric Tamayo, Consul General natin. Dati, ay, sa Canada ngayon. Mm-mm. Eh, tapos kasama nila ngayon si Justice uh, Carpio. Mm-mm. Former, former, former Justice there, there in Canada. Sabi ko, kaya, hello. Kamag-anak siya ni ating Conjen kasi Tirol din siya eh. Mm-mm. Uh, relative of our Consul General, si Ma'am Joy. Mm-mm. Sabi ko, okay, nice meeting them. Regards po, kumusta po kayo dyan sa Canada? They are now in Nova Scotia, Halifax, Canada. This is a greetings from Tokyo. Dito po kami sa Pnoy F M Radio Tokyo. So, Welcome po. I think you're having a nice uh, stay there or uh, visit or whatever. Thank you po for remembering us here in Tokyo if you still remember us. Maraming salamat po, Conjen. Mm-hmm. Kaya ito, sila eh, Antonio, uh, former, former na ito eh. Antonio, uh, Chief Justice Antonio Terol Carpio. Mm-hmm. Sige, kaya kamag-anak ni Ma'am Joy natin, si Conjen. Mm-hmm. Okay, Rico, that is uh, greetings. I'm greeting Canada kasi they'll be listening. Alam mo naman, alam nila na meron tayong ganito pag Sabado.
Ah.
Mm-hmm. Timely lang. Mm-hmm.
Sige po, ituloy-tuloy nyo na po pagbati nyo.
Okay, uh, ang aking masasabi, uh, uh, pagka ganitong Sabado at meron tayong ganitong programa, nadadagdagan ang buhay ko na naman ng two hours.
Yeah.
Malaking bagay na naman. Diyos ko, lumakas na naman ng lola. Kaya, mm, samot-samot kung ano-ano ang pag, uh, mapag-uusapan natin. Meron din palang nagkwan sa akin, uh, si Vergel, na meron daw silang himig uh, ng uh, concert yata bukas sa Kawasaki. Kaya doon sa mga taga dyan, yung mga malapit, parang charity concert daw po. So, Vergel and uh, mga kasama niyong magko-concert, break a leg, okay, andito kami. Sana mapakinggan din namin. Pero hindi na ako lumalabas. Yung ating mga kababayan na nandiyan malapit, suportahan daw po ninyo ang Handog Himig. Familiar ka doon sa kanila?
Yes, Nanay.
Oo, kila Vergel. Oo.
Yes, opo.
Eh, nasabi sa akin. Dahil si Annabel, eh, isa din yata sa mga kakanta, awit sa kanila. So, thanks God, eto na naman. Magandang maganda ang araw natin. Kaya nakakatuwa. It's a sunny, sunny Saturday day. Mm-mm. Mga kababayan natin nandito sa malapit sa malapit. Meron din ako isang babatiin, si Rupert. Alcantara Rupert. Paikutin namin yan. Pupunta yan sa outside Japan. Outside Tokyo, I mean. Kaya, yung mga nakikinig, I want to greet also Julia Abe from Niigata. Kausap ko lang siya kanina. Niigata Dai, ay Julie. Dai, si Nanay Di, dito sa F M Radio Tokyo natin. So I'm greeting you and your students there. It's a very nice Saturday morning, so I hope you will listen to us every day at twenty-four hours po ang ating Pinoy F M Radio. So greetings from Tokyo to Niigata.
And another one, I was also to talk and greet one from Nagasaki, si Lloyda Crenso. But she is now in the States. Kaya kanina sabi ko, Lloyd, we have radio at eleven, nine to eleven. Kaya I'm greeting them kasi kala ko nasa Nagasaki siya, but he's out. She's out now, sabi niya. So greetings to Nagasaki people, ating mga kababayan dyan. Makinig po kayo, please tune in in our Pnoy F M Radio Tokyo. We are tuned in every day, twenty-four hours po ito. I hope you'll be listening to us. Ito po, pag Saturday, andito po ang inyong lola, si Nanay Anita, nine to eleven po. So what else do I have to touch now? Well, um, yung ating kwan, meron tayong announcement from the embassy, I think, if you heard about this, Rico.
Yeah, unahin po natin yung uh, hindi kayo nakapagradyo noong nakaraang Sabado.
Sa, hindi po absent ako eh.
Bakit?
Sorry, nagka-absent si Lola. I'm sorry. Ah, hindi ako nakagawa ng, ng excuse slip sa aking parents. Ah, Principal Rico, eh, please excuse me for being absent last Saturday.
Yes.
Kasi ito, it was a sayonara for Jen Mariano. We're bidding her goodbye. She's leaving Japan, I think, this month. So, nakapag-get together kami for luncheon. Eh, biglaan, eh, umuulan. I thought I cannot make it kasi sabi ko, as I always say, the spirit is willing, but the flesh is weak.
Yes.
Wala na ako mag-wheelchair sa akin. Apo ko dito. So, if ever gusto ko man lumabas, ay hindi ako lumalabas. Hindi ko kaya mag-isa po.
Aha.
Kaya yung mga iba, pasensya na lang pag hindi ako nakakapunta doon sa ating mga ibang meetings or whatever. But andito ako. Buong buo po, nakikinig ako kung ano, padala lang nyo ang message po. Kaya if ever I miss something, I'm here to give, uh, patch up or uh, give uh, something kung sa absence ko. Kaya last Saturday, sorry Principal Rico ah.
Hindi.
At may I go out ako noon, absent si nanay.
<laughs>
Sayang nabawasan yung two days ko.
Yes.
Ay, two hours ko.
Uh, eh, maganda po yun ay ikwento nyo na lang kasi may yung mga nakikinig, ah, kaya pala wala si nanay last Saturday.
Um, oo nga eh. Kaya nga, excuse ko yan sa inyo, sa aking mga classmates sa Pinoy Radio.
Tsaka kwento nyo, uh, eh, kwento,
Sabi ko, <laughs> excuse ang pinakang youngest ninyo, ha?
at least nakwento nyo, na, at least nakwento nyo na kung ano yung mga ginawa nyo nung nakaraang Sabado.
Maybe. <laughs> Oo. Kasama namin si Ma'am Lita Manalastas ng Speed.
Yeah.
Tapos ang ating tourism na head ngayon. At saka si Ma'am Angie. Andun, she was also there. Kasi parang walang biglaan din naman yun eh. Eh, ilan lang naman. Kaya bigla rin nakalabas ang beauty ko kahit na umuulan.
<laughs>
Takot ako sa ulan eh. Takot eh. Pero sabi ko nga eh, I, I am very much willing.